Ayan si tatay, oh. Isasakay na lang natin sa tricycle kasi hindi niya na daw kaya magbike pag tangali. Ayan, kung nakakilala kay Tatay Alfredo Sindin, ayan siya. Oh. Isakay na lang natin kasi hindi niya na daw kaya magbike, lalo mainit. Kaya let's go. No, dapat kailangan ma kailangan ma-check up na po talaga kayo.
Marami akong naramdaman sa katawan ko. Ah, ganun din ang likod ko.
Okay, let's go.
Masakit pa.
Iba, hatid na lang po kita ulit, no? Pagbalik, baka habulin tayo ng aso. Hahabol yung aso. Parang sumikip yung daanan dito.
Ah,
Sumikip. Oh. Oh, hindi mo na nalilinisan kaya sumikip. Hindi ako naririnig ni tatay, ah. Mahina na yung pandinig ni tatay. Ah, diba? Ang hirap pa naman magbike dito.
oo, mahirap.
Malubak.
Lubak yan ang pag-bike ko.
Kaya kailangan ng pagbike mo dito umaga.
Oo.
Tsaka hapon, pag ganitong oras, nako, kawawa ka sa init.
Kung minsan ay masalubong pa yung malaking truck.
Ha?
Kung minsan masalubong pa yung malaking truck.
Dumadaan yung malalaking truck.
Tumatabi na lang ako dahil malikabok.
Malapit na rin masira tong tulay, oh. Di pa nila palitan.
Okay guys, ito yung tinatawag noon na receiver. Yung panahon ng mga Amerikano, ito yung daanan papunta ng receiver, yung may malaking radar. Saan na sila? Nawawala na yata sila. Andito na tayo ngayon sa I P Village sa ating mga kapatid, kabagis. Andun sila. Ando dun sila. Ayan natin mga kapatid na kabagis. Okay. May may salaan.